Isa sa mga inaabangan ko at ng mga mahihilig sa camping ay ang taunang event ng Camping Idea Philippines, ang Tagpuan. Sa pangangasiwa nila Sir Mike, Miss Joanne at ng bumubuo sa likod ng CIP, sanib puwersang nagtulong-tulong upang maisakatuparang muli ang kaabang-abang na event na to. Ang layunin ng CIP ay ang mapagbuklod at mapagyabong ang relasyon ng bawat isa sa pamamagitan ng interes sa outdoor activities tulad ng camping, hiking, motocamping at car camping. Nagtitipon-tipon upang makapagbahagi ng mga kani-kanilang storya at magmarka ng mga panibagong alaala sa mga bago at dating mga nakakasama at tulad namin na ang hangarin din ay makiisa, sumuporta at makibahagi para sa pagmamahal sa kalikasan at sa komunidad. Bukod pa dito, ang CIP Family ay hindi lang basta camping event. Layunin din nito ang makatulong sa mga kapuspalad nating mga kabataang mag-aaral at sa pamamagitan ng event na ito, ilan ding mga bata ang nabiyayaan ng mga school supplies at grocery items. Sa tulong yan ng CIP Outreach Program na kamakailan ay isa ding naging matagumpay na event. Enero pa ang huling camping ko kasama ang dalawa sa mga napakahirap kong tanggihan pagdating sa Budulan, sina Daddy Joax at Madam Car. Matatandaan naging bahagi din ako ng Tagpuan Year 3 at sila din ang nakasama ko. Dinaanan nila ako sa Katipunan at nirekta na namin ang Cavite para sa event ng Tagpuan. Ang Tagpuan Year 4 na may temang Camp Chela ay idinaos sa Segundo Camp and Hike, Naic, Cavite. Pagdating ay inassist na agad kami ng mga staff ng Segundo sa tulong na din ni Sir Mike. May naging maayos kaming pwesto para sa aming campingan. Habang naghihintay, inikot namin ang buong campsite at kapansin-pansin ang mga setup nila na talagang pupukaw sa inyong mga mata. Siksik-liglig ang programa. Sa paligid ay may pa-free games, free food, at free photo booth. Hindi lang yan, umuulan din ng papremyo at mga palaro para sa mga CIP campers. Lahat ay kani-kanila ng pwesto para masubaybayan ang mga nakalatag na programa. Isa na nga dito ang cooking show na talaga namang nag-enjoy ang mga manonood sa 30 minutong pasiklaban sa pagluluto ng kani-kanilang mga pasabog na recipe. At syempre, nung matapos, di na namin pinalampas ni Madam ang matikman ng ilan sa mga iniready nilang putahe. Meron din silang pukpukan challenge na kinagiliwan din ng mga campers. Pinainit din ng ating special performer for the night ang gabi sa kanyang nakakamanghang fire dance. At syempre, di naman mawawala ang mga acoustic performances na kinagigiliwan din ng ating mga campers.
Di naman natin maaaring hatiin sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito kung sino sa inyo.
At ang lagi kong inaabang ang duet namin ni Miss Mary Grace ng Young Profile Band kada may event ng Tagpuan.
If I ever fall in love again, sometimes when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, though I don't know when. If I ever fall in love again.
All in all, sobrang sulit ng experience kasama ang malalapit na katrabaho sa mga ganitong ganap at looking forward for Tagpuan 5 and more with CIP Campers at bilang support na din kina Sir Mike at Miss Joanne. Ako ang inyong Beks Traveler, JB.